Magandang araw mga boss. Andito na <laughs> naman po tayo. Medyo matagal-tagal ho tayong hindi nakapag upload ng video dahil sa trabaho po mga boss. Alam niyo naman ang trabaho natin eh, araw at gabi. Kasi chef ako ng kusina. Eh, kailangan nandun talaga ako sa umaga at saka sa oras ng hapon, umaga, ng gabi, pardon. Ay pa. Nandito pa nga pa rin pala po tayo sa Spain. Ngayon, nakapag-video tayo dahil bakasyon ko na po. Tapos na ang summer job. Kaya may summer job mga pala nga pala mo mga boss, mga ano yan, mga 6 to 8 months yan siya palagi. Kaya kahigit 8 buwan din tayong hindi nakapag-upload ng video. Ngayon, mag-upload tayo. Tsaka habang bakasyon po natin. Bakasyon ko. <laughs> Saka sa ngayon nga pala po na mga boss, nagwo-walking tayo. Eh, minsan kailangan din natin talaga yan sa buhay natin. O kailangan talaga natin sa buhay natin kasi exercise nga ho ang pagwo-walking. Siguro mga isang oras tayo magwo-walking para tama-tama lang sa ano yan, sa health natin. Ang recommended 30 minutes lang naman din. Pero mas mabuti na kung kaya naman gawin ng isang oras na pag-walking, mas maganda. Papakita ko nga pala sa inyo mga boss kung nasan tayo ngayon. Ayan mga boss, nandito tayo sa may ano, sa may gilid ng highway, super highway nila. Yan, super highway yan mga boss. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kalapad, kung maaari. Ayan. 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 Mabibilis ang mga sasakyan dito mga boss.
Ginawa talaga nila to, sinadya na talaga nila dito ilagay dahil hindi naman masyado maraming kabahayan. At saka medyo maberde siya, mapuno siya. Ayan, oh. Ayan, pag ganyan. Dito ako madalas naglalakad, mga bossing. Oh, may nakita tayong caterpillar, mga boss, oh. Ayan, oh. Ayan. Malapit na maglamig pero meron pa rin caterpillar, mga boss. Ayan. Tara mga boss, samahan nyo ako sa pagpo-walking natin para medyo nakaka-pasyal-pasyal din tayo ng konti. Makita nyo kung anong meron dito sa may lugar namin nandito kami sa Palamos, mga boss. Dito nga pala sa Palamos, meron kami dito ano, nasabi ko na rin siguro to sa mga unang vlog ko na meron kaming ano, bundok. Ayan. Diyan sa bundok na yan, pwede ka rin mag-walking. Meron diyan mga terrain para sa pagwo-walking at saka sa pagbabiking. Okay. Meron diyan silang mga nilagay para sa tao talaga na gustong mag-exercise. Tapos meron din tayong ano, meron din kami dito sa Palamos na beach. Malaki ang beach dito, tsaka medyo sikat ang bayan ng Palamos. Kasi nga sa ano siya, sa peaceful siya. Hindi, at saka sa magandang dagat niya, magandang beach niya. Ayan mga boss. Ayan, berdeng berde mga boss. Di ba? Meron din dito ano, yung supermarket, pangalan ng supermarket Aldi. Sa bandang dulo naman yung Mercadona na kabila lang Mercadona.
Ayan mga boss. Ay, mga gilid talaga ginagawa nilang ano yan. Para sa mga nagwo-walking, nagba-biking dito sa gilid ng ano yan, ng highway. Ito nga pala boss yung ano, yung supermarket na ano, pangalang Mercadona. Halos karamihan dyan nabili kasi sabi nila murang araw. Dito naman mga boss, makikita nyo yung ano, yung talyer ng Kia. Survey Kia nakalagay. Malaki ang talyer nila rito ng Kia mga boss. Tapos dito may noon banda, makikita natin yung tinatawag nilang Gross Mercat. Nakita nyo mga boss, dinada ba? Madaan sila dito sa may daanan ng ano, bicycle lane. Tsaka walking lane na rin siya mga boss. At ito naman ang ano, Gross Mercat mga boss. Kung sa i-English natin siya is big market. Gross kasi Catalan yun siya. Ibig sabihin is big. Tapos Mercat is market. Yan siya.
Ang bilihan dyan mga boss, bultuhan, malakihan. Kaya makakamura ka talaga rin. Kasi nga, volume ang binibili mo. Hindi yung isa pira-piraso lang. Yan. Meron din siyang gasolinahan. Yan. Ay mga boss, itong bahay na to gustong gusto ko to. Diba? Ang ganda niya, diba? Siguro kung mananalo ako sa lottery o sa sweepstakes, baka ba ganyan bahay ang gusto kong mabili o maipatayo natin mga boss. Tingnan niyo. Ang ganda niya. Pwede na tayo mag-retire niyan sa ganyang klaseng bahay mga boss. Kaya mga boss, dito naman tayo mga sa may bandang bundok dadaan para meron maiba-iba naman ang daan natin. Ayan. Dinadaanan talaga to ng mga tao mga boss pag nagwo-walking sila. Mas lalo na't yung mga may edad na, mga matatanda. Para lang din silang namamasyal sa ano, sa park. Dahan-dahan, lakad nila. Ayan. Para mga pampalipas oras nila mga boss. Tapos na naman tayo sa Ito na mga boss, ito na nga pala boss yung ano, tinatawag nilang camping. King's Camping. Meron siyang mga bungalow dyan na pinaparentahan. Tapos pwede na kayo magluto dyan. Tapos meron din silang swimming pool na pinapagamit sa mga renter nila ng bungalow. Ayan. Parang ano rin siya, yung tawag dito sa atin eh, resorts, ganon. Pero dito tinatawag nila camping. Ayan yun siya. Tawag na Camping Kings. Pag summer lang din yan siya bukas mga boss. Dito na tayo banda mga boss, papunta naman tayo ng ano, ng beach. Sabi ko nga sa inyo, dito sa may Palamos, meron ditong ano, bundok at saka dagat. Hindi katulad ng ibang lugar, ano lang sila, bundok lang sila, gano'n. Pero pag winter naman, nag-i-snow naman sa kanila. Yan. Dahil nga bundok sila, mataas ang lugar nila. Kaya nagkakaroon sila ng snow. Dito sa amin, hindi kami nagkakaroon ng snow. Ang temperatura namin dito, siguro mga ano lang, mga negative 10, ganyan. Hindi katulad sa bundok, umaabot ng negative 20, negative 18, 22, ganun, negative. Kaya nag-i-snow na talaga sa kanila. Malamig na masyado yun mga boss. Pagka sa ano, para na siyang freezer. Napapakita ko sa inyo mamaya yung beach mga boss. Ayan mga boss, malapit na tayo sa ano, sa beach. <clears throat> Kita nyo, kita na natin ang dagat mga boss.
Ito mga boss ng beach. Dito nga pala to mga boss sa ano, sa lugar ng La Fosca. Hindi pa to. Medyo ano lang to, mga ano to, mga 2 kilometers galing naman dun sa may lugar namin sa Palamos. Pero sakop siya ng Palamos mga boss. Tawag lang sa kanya La Fosca. Ito. Itong beach. Walang tao ngayon mga boss, mas maganda, mas tahimik. <laughs> Kasi pag summer, halos hindi ka makakapaglagay ng tuwalya dyan mga boss. Wala kang mapaglalagyan ng tuwalya dyan sa dami ng tao. Ayan. O, sige mga boss, hanggang dito na lang muna ang pag-video natin. Sa susunod, baka makapag-upload pa ulit tayo ng isa pang video para madagdagan naman ang mga video natin. Okay mga boss, salamat sa mga panonood. Okay, paalam, paalam.